Breaking news, sa isang speech ng Pangulo ng Estados Unidos na isinagawa nitong nagdaang araw lang ay tahasan nitong ibinulgar na susuportahan nito ang Israel. Ayon sa kanya, we're going to do all we can to protect Israel's security. Ito ang matapang na buwelta ni Joe Biden noong magkatagpo sila sa pagpupulong ng Prime Minister ng Japan. Ang eighty-four years old na Supreme Leader ng Iran ay nangako na sila ay gaganti ng pag-atake sa Israel. Nitong nagdaang sampung araw, ang konsulada ng Iran ay di umano inatake ng Israel na nakabase sa Syria. Hindi inako ng Israel ang naturang pag-atake sa embahada ng Iran sa Syria. Hindi basta-basta ang airstrike na ito sapagkat pito sa mga matataas na commanders ng Quds Forces ang napaslang sa naturang airstrike. Ayon sa kampo ng Iran, Israel daw ang may kagagawan sa pag-atake ng konsulada nito sa Syria. Subalit, nang magsalita ang kampo ng Israel sa pamamagitan ng spokesperson ng I D F na si Daniel Hagari, hindi raw embahada ng Iran ang tinamaan ng naturang airstrike, kundi ito ay military base ng Quds Forces. Ganun pa man, ang naturang airstrike na nangyari nitong mga sampung araw na nagdaan ay nagbabadya ng isang malawakang digmaan hindi lang sa pagitan ng Israel at ng Hamas, kundi maging ng Iran. Ayon sa kampo ng Iran, ito raw ay probokasyon ng Israel sapagkat ang building na sinira ay isang diplomatic building ng Iran. Pitong high-ranking military commanders ng Iran ang napaslang sa naturang airstrike. May parade na isinagawa sa Tehran na kung saan dinaluhan ito ng tatlong generals ng Quds Force ng Iran. Ang mga generals na ito ay di umano mga supporters ng Hamas ayon sa B B C. At maging sa mga balita ay lantaran ng sinasabi na ang Hamas ay suportado ng Iran. Hindi lang ang Hamas kundi ang Hezbollah ng Lebanon at ang Houthi ng Yemen. Sa nagdaang buwan, umaabot na sa eighteen Quds Forces ng Iran ang napaslang ng Israel. Kaliwat kanan naman ang banta ng Iran na aatake sa Israel. Subalit ngayon ay wala pang ginagawang pag-atake ang Iran, maliban na lang sa mga proxies nito na gaya ng Hezbollah at ng Hamas. Noong mga nakaraang buwan, matapos na atakehin ng Hamas ang Israel, October seven, meron na ring pahayag na binitawan ang gobyerno ng Iran na hindi raw ito aatake sa Israel. Ayon naman sa mga eksperto, mga galamay o mga proxies lamang ng Iran ang pinakikilos nito laban sa Israel. Dahil kung talagang sasalakay ang Iran, ito ay matagal na noong mainit na mainit pa ang sitwasyon sa pagitan ng Israel at ng Hamas sa Gaza.
At sa naturang airstrike na nangyari sa Syria na ikinamatay ng maraming mga commanders ng Iran kahapon ay nagsalita ang eighty-four years old na Supreme Commander ng Iran na si Ayatollah Khomeini. Ayon sa kanya, gaganti ang Iran at sasalakayin ang Israel. Maling-mali raw ang nangyaring airstrike sa Syria. Tinutukoy nito ang Israel. At ayon kay Khomeini, hinding-hindi raw pwede na hindi managot ang gumawa nito. Tinutukoy nito ang Israel. Gaganti at gaganti ang Iran. At dahil sa mga public speech ng Iran patungkol sa kanilang pag-aatake sa Israel, ay nananatiling alerto o high alert ang gobyerno ng Israel. Kaliwat kanan naman ang pagpupulong ni Benjamin Netanyahu sa I D F na kinakailangang magmatyag dahil sa mga banta ng Iran. At nitong nagdaang araw nang magtagpo si Shikida at si Joe Biden, hindi nawala sa speech ni Joe Biden ang sitwasyon sa pagitan ng Israel at ng Hamas, Hamas at Iran, Iran at Israel. Matatandaan na nitong mga nagdaang araw, may mga public speech din si Biden na hindi niya raw susuportahan ang Israel sa balak nito sa Rafah. Subalit, sa banta ng Iran sa Israel ay naglabas ng pahayag si Joe Biden. Ayon sa kanya, ayon kay Biden, committed ang Estados Unidos na suportahan at protektahan ang Israel. Ang pahayag ni Biden ay tila direktang banta ng U S sa Iran. Nangangahulugan lamang na hindi pababayaan ng United States of America ang Israel. Ibig sabihin nito na kung atakihin man ng Iran ang Israel ay gaganti ang United States of America. Ayon sa kanyang pahayag, and I quote, "We're going to do all we can to protect Israel's security." Ito ay bilang sagot sa Iran dahil sa banta nito sa Israel. Ayon kasi sa Iran, dahil sa ginawang pag-atake ng Israel sa consulate nito sa Syria ay para na rin daw inatake ng Israel ang kanilang teritoryo. Kahit paman nangyari ang naturang airstrike sa lupain ng Syria. Ayon naman kay Benjamin Netanyahu, "We will harm those who harm us." Ayon naman sa isang Jewish analyst, hindi raw gagawin ng Iran ang naturang pag-atake sa Israel. Sa puntong ito, dahil alam daw ng Iran na kung sakaling aatakihin ng Iran ang Israel, ito ay magsasanhi ng malawakang gera sa Middle East. At kung ito ay gagawin ng Iran, dito na magsisimula ang kampe-kampihan ng mga allied countries. Ang posible na gagawin ng Iran sa Israel ay pakikilusin nito ang mga proxies nito gaya ng Hamas at ng Hezbollah laban sa Israel. Dagdag pa ng isang Jewish analyst, kung aatake raw talaga ang Iran sa Israel ay matagal na itong ginawa.
dahil eighteen sa mga Quds commanders ng Iran ay napaslang na ng Israel. Normal na normal daw na magbanta ang Iran sa Israel. Posible raw na gagamitin ng Iran ang Hezbollah sapagkat ang Hezbollah ay higit na may capability ang military kumpara sa Hamas. Maaari din na gamitin ng Iran ay ang cyber attack. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, ano sa tingin ninyo, aatake kaya ang Iran sa Israel?